Ipinag-utos na ng Malacañang ang tuluyang pagbuwag sa North Luzon Railways Corporation. Batay na rin ito sa inilabas ng Malacañang na Memorandum Order Number seventeen. Sa dokumentong pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, itinalaga ang Bases Conversion and Development Authority o B C D A na magpapatupad ng abolisyon at magsisilbi bilang administrator at liquidator ng mga ari-arian sa ilalim ng Northrail. Makikipagtulungan din ang B C D A sa Northrail para ayusin ang pagbibigay ng separation pay sa mga apektadong opisyal at tauhan nito. Mandato ng Northrail noon ang konstruksyon at pamamahala sa railroad system papuntang National Capital Region, Central at Northern Luzon. twenty nineteen nang iutos ng Governance Commission for G O C Cs ang deactivation nito. Ayon pa sa memo, binubuwag ang Northrail dahil hindi na ito cost-efficient at hindi na ibibigay ng sapat ang serbisyong inaasahan dito.